Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Sir Ariel. Mahigit two point seven million pesos ang inilaan ng Philippine Crop Insurance Corporation nitong ika-isa ng Marso para sa mga magsasaka at swine raisers sa lungsod ng Calapan na naapektuhan ng African Swine Fever. Sa pagkalat ng A S F sa lungsod, agad na kumilos ang pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Calapan City Mayor Marilu Flores Murillo sa pamamagitan ng City Agricultural Services Department upang hikayatin ang mga magsasaka na magpa-insure sa P C I C at makiisa sa depopulation ng mga apektadong baboy. Kaya naman, walumpu't dalawang mga magsasakang nasalanta ng kalamidad at mga magbababoy na naapektuhan naman ng African Swine Fever ang nakakuha ng kanilang insurance. Para sa mga magbababoy, ang tulong na ito ay nagbigay ng pag-asa sa kanila na karamihan nga sa kanila ay nagsipagdesisyon na magsimula ng panibagong negosyo habang naghihintay na tuluyang mapuksa ang A S F sa lalawigan. Inilatag na rin ng pamahalaang lungsod sa mga hog raisers ang iba pang mga programa at proyektong inihanda ng pamahalaang lungsod para sa muling pagbangon ng kanilang pamumuhay. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.